Yan guys, meron po akong in-order sa TikTok. Ay ito po ay para kay Gio, tapos po kay kay Maloy. Para po si matutong magsulat. Ganun po. Ay atin pong bubuksan. <laughs> Grabe, napakabanas. Okay, kagagaling lang sa ano, sa trabaho kasi sibig. Grabeng banas. Bah, ay, magpabukas. Yeah. Bukas pa yata mabubuksan. Ay! Wow, guys, yan po ang in-order ko. Dalawa po ate kay Maloy, tapos kay Gio. Tingnan po natin kung anong style na ito. Yan, meron po siyang ballpen. Ganito po, notebook po siya. Yan, tapos ganyan po ah. Yan, may mga number. Yan po, ang style niyan. Tapos ay, para ang gagawin po niya ay babaatin lang po yan ah. Ito pong siya. Tapos, meron pa pong, bali po sila ay tig-apat. Ito naman po A B C. Yan. Ay, ang ganda talaga na ito. <laughs> Yan, tapos po may mga drawing-drawing din siya. Ganun pala siya. Oh, may mga bahay. Sari-sari, may lamisa. <gasps> Bakit ganito ka banas? Ang init-init. Yan, ganian po. Astig, ang ganda. Dayan, maganda. Kahit po si Maloy ay hindi pa nag-aaral, ay siya po ay bibigyan ko na. Para po siya matuto. Ang ganda din, tinaw. Iyo!
Ano?
<laughs> Ano eh, maganda.
Sa akin lang, joke lang.
<laughs> Wow, bata, Dayan, bata. Oh, tig-apat po sila.
Oo, may mga line.
Oo, ganyan nga, line. Para Wow!
Napalakpak na yung malayo pa.
Ay!
Yay!
Ah. Kahit di ka pa nag-aaral, para kay matuto. Tingnan mo, maganda yung mga
<laughs>
May ganiyan din, may ganiyan
tita. <laughs> Ah, may ganyan
Anong ano
Ate Nina.
ka rin?
yan? Wow! Sabi mo Ate Ninay,
May ganun.
Ano sabi sa atin ninyo?
salamat po. Ano sabi mo kay Ate Ninay?
Ate Nina, salamat.
Tingnan mo, maganda nga eh, bibi.
Eh, patingin niya.
Abay, lakasan mo!
Alam ko, saan mo?
Ate Nina, salamat po.
Ay, galing!
Patingin muna amin ang bubuksan.
<laughs>
Amin ang bubuksan.
Ah!
Thank you, Ate Ninay.
Ganda naman.
Oh, mahal, tingnan mo.
Mm. Tingnan ko din din.
Oh, tingnan mo, oh. Oh, baby, oh, mag-aral kang agad. Ah, maganda siya at karton. Hindi siya yung parang papel lang.
Iya, kaya itaas mo. Kaya pagkukalakmit-lakmit na.
Wow, itataw kita.
Ay, oh, ang ganda! Ah, ito mo si...
Oo.
May gani, tita Maling, oo.
May ganito rin ikaw? Hmm.
Ah?
Ay, di maalam na. Si ano yung napasok na rin. Ikaw ba?
Yan guys, atin naman po ang bibigay ito kay Gio. Yan, si Gio naman po ang ating bibigyan. O, bibi. Tapos, po natin itong pera na fifty na pangbaon ni Gio. Huwag mo munang gagastusin na pag may pasok ka na uli. Ano sasabihin mo?
Salamat po.
Laksan mo. Ito.
Salamat po.
Hmm. Si Gio. Yan, bibi ay. Susulatan mo iyan. Wait lang ha. Ikaw ay may ballpen, tas ito, yan. Ikaw ba maalam na magsulat? Di pa.
Ha?
Maalam ka na magsulat po.
Opo. Ano yan?
<laughs> Yan, ay ganito. Ito, ito yung ballpen mo. Ay, wala pa palang laman. Ating palang isisilid yung isa. Yan, sisilid natin siya dito. Ay, ang galing pala natin. Yan. Tuwing Friday kay Bibi, walang pasok?
Ha?
Ngayon, tuwing ganito, wala kayong pasok?
Oo.
Yan, ganito, iyon. Tapos, ating <laughs> susulat din ah. Oh. Yan, nakaganon, iyan. Ah! <laughs> Tapos, ito ah, gagawin mo yan. Babakatin mo ito ah, in ah. Ganun, ikaw nga, try mo nga. <laughs>
Ano ito?
Ballpen. Yan. <laughs> Yan, ganun in. Yan ay pangbaon mo, ha?
Ang baon.
Opo, pangbaon mo iyan. Saka nali kita bigyan. Oh. Bakati mo yun ay yung bilog, ha? Ay yung sir.
Try mo nga. Yung number pala yung zero. Baka mo, try mo nga.
Pwede ito.
Mm-mm. Ay, di ka pa nga pala maalam, no? <laughs> Di ka pa nga pala maalam.
Ano ano niya pa?
Ah, sige nga, bakate mo yun. Ah. Bakate mo yung beta, ha?
Ito.
Oo, yung zero. Try mo nga.
Dito.
Oo, then. <laughs> Si Gio po, ito po yung nung kapapanganak. Ay ako po ay lagi, lagi, lagi po, araw-araw po ako nasa kanila. Yan, ito po lagi kong inaalagaan itong batang ito. <laughs> Yan guys, dumating na po yung isa ko pong parcel. Ito naman po ay bibigay ko po kay K K. Ay, buti na lang po saktong dating namin dito sa, sa Biyawin ay kasunod na rin po yung parcel. Ba? Ah, init. Kadadating ko lang po rin. Yan, kaya po hindi ko po masyadong sinisira yung bubble wrap. Ay bibigay ko po yung kay mama at mahilig po niyang pag minadating po ako mga order ay kanya pong pinuputok-putok. Kaya po hindi ko ganong sinisira. <laughs> Kaya ito. Wow. <laughs> Sobra naman pong kapal na itong pagkabalot. Talaga pong safe na safe. Hindi po maano, masisira agad. Yeah. Wow! Ang ganda! Yan guys, ito po yung bibigay ko kay K K. <laughs> Oh my God, matutuwa nito si K K. Maganda. Ah. Yan, ito po yung kanyang lagayan ng lunch bag niya. Tapos, yeah, ala, sira. Tapos, so may baon na po ng kanin. Iyan po. Ang ganda. Ayan po natin. Buksan natin muna. Kung muna kay Kia ang una magbubukas ah. Sirain ko na yung ano.
Mm, wow, ganda. Mm. Yan guys, tatlo po yung kanyang pinakang ano. Lagay ng kanin, ulam, yung ganyan po. Tapos po, ba ito naman po yung kutsara. Yung kutsara lang po, tapos po chopstick. Wow, social, imbis na ano ah, na tinidor ay chopstick po siya. Yan. Maibigay ko na kay K K. Yeah. Tapos, lang ha. Buksan ko rin. Yan. Ito naman po yung baonan niya ng tubig. Ay, ang cute. Maliit lang siya. Babasagin po pala siya. Cute naman. Ayan. Ang ganda. Hmm, okay na. Yan guys, atin na pong ilalagay dito ah. Sa kanyang lunch bag. Um, atin na pong dadalhin sa kanila. Nice one. Yan. Ang ganda. Baby.
O, bilis!
Oh, tingnan.
Uy, tinan mo ito.
Eee! <laughs> Tingnan mo yan. Tingnan mo.
Ano sasabihin mo? Kay ate.
Thank you.
Tingnan mo naman yan. Tingnan mo.
Tinan mo daw naman.
Hup, hup.
Mga pala mo. Oh, ito.
Uy, ano sasabihin mo?
Buksan mo. Buksan mo.
<laughs>
Yun.
Ayan, ano yun?
Iya.
Ano sasabihin mo, K K?
Ano pala iyan?
Wow! Ano sasabihin mo?
Thank you.
Thank you lang.
Thank you. Ate.
Iya, may baonan ka na.
Thank you, ate. Hindi ka kasama sa picture sa bahay nila.
Ano mo daw? Aba, dapat pala yan may ganayan.
Ay, may laman naman kaya.
Iya.
Eh,
Ito, bawa na ng tubig.
baunan.
Iya.
Ito lang yun.
Cute, cute talaga eh.